Ng ano, ng uh, pinagupitan ko. Siyempre, andi dito si ate na ang sipag-sipag at ang sarap-sarap ang, ang kanyang mga niluluto, mga merienda, mga kwek-kwek, at saka hot nuts and hot cake, at saka kikiam, at saka toge.
Oh, hot cake.
Promise, talagang sold out talaga. At saka mainit pa nilang niluluto. Ayan siya. Then, ayan siya.
Mainit pa yung hot cake.
Ate, kamusta naman gabi na?
Hello!
Kamusta na yung mga panidam?
Eto, busy pa rin sa pagluto.
O ganyan talaga mga masisipag na mga tao na laging mga busy sa pagluluto at napakasarap.
Oo.
Alam ko naman masarap ka magluto eh. Parang may customer ka doon.
Oo, masarap yung sauce.
Sino yung customer mo?
Ayun siya, kumakain.
Sino siya?
Barbero.
Barbe, oh, oh, artista, oh yeah, si, guys, it's si, ano, si Kuya, siya ang aking barbero na naggugupitan.
Ah, ayan siya, artista yan. Oo, si Gary Valenciano.
Magpapagupit ako sa kanya mamaya. Habang, habang nagpapag, habang naghintay ako, maraming nakapila. Kaya dito, dito ka muna.
Kakain muna siya ng lugaw.
Ako rin, kakain din ako. At si, ano pa pa? Ano pa pwede pang ina?
Ito, ipakita mo dito.
Ay, ito may tokwa.
Ito pa, oo, yan. May tokwa, may, may siomay.
Ay, ay, magkano yung tokwa?
ten pesos.
Ah, lagyan mo rin ako ng tokwa.
O, nagba-vlog ka. Ang ingay mo dyan.
Lagyan mo rin ako ng tokwa at saka itlog, ha?
<laughs> Oo.
At saka lugaw, at saka yan. At saka, nasaan pa? Ito po, ano, ano laman ito?
Ayan. Mami Paris.
Patingin nga po. Ay, ito yung pares.
Paris.
Guys, may pares dito, oh. Kaya rin hindi ko makita, medyo madilim, mainit-init pa naramdaman ko. At saka ito yung lugaw, nakabi, uh, pabili ng lugaw, nakabili na ako.
Oo, nakabili ka na.
Then, ito yung, uh, ito yon. At, at saka order ako, ito yung mami na may pares.
Unang bubuksan pala nila.
Yan. Yan, mami yung pares. At dito
Gupit na muna.
Sabihin mo, masarap dito, ha?
lang siya. Ang sarap dito. Talaga napakasarap. Ano, kamusta yung, ah, gawin muna siya.
Gugupit muna ako.
<laughs> Eh, at ate, isang toko rin, ha? At saka itlog, at saka,
Ang dami mo ng order. Mamimiss mo talaga ito.
yeah. Ito, ito nga, ito nga, ito na order ko ngayon. Ayan. Ito na yung itlog ko. Ito yung toko. Ito yung tokwa na lang. At saka merong garlic, may spring onion, saka oil. Ayan. Ayan, ito talaga dito. Andito lang sa may Burgos to. Ayan, ang ganyan sila kasipag.
Kaya nga.
Dito. Ate, tokwa po. Pa-order ng tokwa.
Ah, ito na.
Kaya tingnan niyo po, oh.
Masarap yan.
Sarap nga. Oo, ikaw pa. Di ba taga Bicol ka, di ba?
Bicol. Oo, Bicol.
Oh, mga Bicolana talaga masarap.
Masarap magluto.
Yan, mga Bicolana. Ka, um, kababayan. Ikaw rin mga Bicolana ka rin, di ba?
Oo.
Ayan. Shout out.
Shout out dyan sa mga Bicolano.
At siyempre sa mga kakilala mo rin, di ba? Saan sa Bicol ka? Ayan o, guys, so, ito yung pancake ko. Ang init-init.
Albay, oh.
And may order ko sa kanya.
Ito, mainit pa, oo.
Init. Tingnan mo, init. Umusok talaga.
Sarap niyan. Sabihin mo, papuntahin mo sila dito, ha.
Sarap talaga.
Ayan.
Ayan.
Mm, di ba?
Sarap.
Kompleto yan. Tapos may gulaman kamo.
Yes. Pasal ko at may salamin pa, pwede ka magpasalamin dito habang nagluluto.
Oo, para makita mo kagandahan mo.
Ayan, ang sipag talaga ni ate. Dito, dito lang kayo pumunta sa may Burgos.
Oh, Burgos lang ito.
Ito yung Burgos, kanto ng Burgos. Dito lang, Bukana lang.
Sa may tabi lang ng Shell.
Tabi lang ng Shell.
Ah, kikiam!
At napakasarap. Okay, kendam. Ito na sa akin. Ayan na.
Yeah!
Kikiam pa daw. Ayan.
Ayan, bumibili sila, kain sila ng kain, mga dyan, to, Joyride.
Hmm. Oo, mga joyride. Mga mabilis, mabilis bumenta dito.
Ayan.
Ayan. Buti mara, mab, mabenta yung ano mo, di ba? Mabenta. Guys, ito nakakain ako. Ako na, ako na maglalagay ng tokwa. Ito yung itlog, at saka ito yung lugaw. Saka tokwa. Guys, kain po tayo ngayon. Yeah, syempre, lalagyan ko nito ng, yan, ay, yan, sarap. Ito yung tokwa, tapos ito yung lugaw. Na may chicken to, nakita ko may chicken siya, chicken al caldo. Then ito na yung ano, ito na yung, yes, ito na yon. Yan. Garlic. May garlic na, and the same time, may baby oil, ah, langis. Ito yung pinaka-sauce. Garlic. Ayan. Gusto ko to. Hot sauce. So, then, meron pang onion. Siyempre, para perfect, meron pa yung green onion dito. Ayan. Ayan, ayan. Happy ng aking night na to. Then, napakasarap na kinakain ko. May tokwa, may itlog.
Kompleto.
And kompleto talaga. Then, invite mo kami, ma. Invite mo kami sa iyong paninda.
Oo.
Sige na.
Ay, invite ko kayo dito sa aking mga paninda. Dito lang sa may Burgos.
Oo.
Pag gusto niyo ng merienda, maraming klaseng merienda dito.
Yes. Oo, pawis na pawis ka, girl.
May hot cake. Ay, wait lang, punasan ko muna pawis ko.
Oh, <laughs> hindi, okay. Sa sobrang sipag mo talaga. Yan.
Ayan. Oh, order kayo dito sa akin, ha. Ang daming merienda dito.
Yes. Oo, masarap talaga.
May may hot cake.
Order ko.
Ang init pa. Hot talaga.
Yes, yes, yes. Mamaya, ito nga po eh, na, ito yung hotcake niya kanina kita natin eh.
Oo, hot na hot talaga.
Yan.
Kwek, kwek.
Tapos ito, siya si ate.
Tapos kompleto. May lugaw, may mami.
Yes.
Tapos May itlog nilaga, may siomay, may nila, ano to, ah, tokwang prito.
Yeah, ayun na nga.
Yon.
Kakainin ko na siya. Ayan lang. O, sige.
Thank you, thank you sa inyong lahat.
And thank you. Thank you very much. And, ate, anong nilo, anong kinukuha mo dyan, ate? Ito yung ano?
Mommy.
Mami yan, di ba? Yan. Yan, sarap-sarap. Ang dami nakakainan. Patuloy.
Dito lang sa may Burgos yan ha. Shout out.
Oo, yes.
Dito lang sa may Burgos.
Yes. That, ito pa rin ang iyong, pakita mo rin sa akin, anong ang asawa mo.
Ito lang sa may Burgos.
Ito yung business ng asawa mo.
Ito yung barbershop namin lang. Katapat lang. Ayan.
Yan, barbershop. Dito ako nagpapagupit.
Oo.
That ano naman to?
Tindahan.
Ay, kayo, Diyos ko, kompleto.
Kompleto, sabihin mo.
Wala ka na. Ay, teka, may salamin, may ilaw ba? May ano, may tinda kayong ano, yung uh, ilaw?
Meron dyan.
Ay, naku, nakabili na ako. Magkano sa, sa inyo?
Ba't di ka nagtanong?
Ay, sayang, di ko alam. Nakabili pa ako. Pumunta pa sa pote para bumili ng ilaw. Ayun, oh.
Ayan, ganyan, oh. Marami dyan.
Oo, sayang. Dapat pala dito ako bumili.
Ikaw talaga.
Ayan. Hindi ko naman alam eh.
Lagi ka na
Ayan. Ayun na, marami pa rin dito paninda, oh. Ayan. Ayan, mga paninda nila. Kompleto. Divisoria yan. Divisoria. Ano. Ayan. May ice pa. Ayan. Dito na kayo. Kompleto na. May ilaw at lahat-lahat na.
Hmm, kompleto.
Ayan. Hello po, mama. Mami.
Ah.
Kamusta po? Ano masasabi niyo po sa successful ng mga anak niyo? Sa paggugupit, sa pangapaninda, sa mga lahat-lahat na sa inyo na. Kaya, ano po masasabi niyo?
Thank you, Lord, for giving me children.
Thank you, Lord. Sa, oo. Lagi tayo magpasalamat talaga sa araw-araw. Kaya, thank you rin po, guys. Ano magustuhan nyo ang simpleng vlog na to para sa sipag at tiyaga lang ang puhunan at lahat ay makakaraos po sa araw-araw na pamumuhay. Kaya guys, maraming maraming po salamat.